Shout out ko yung tao nagsabi na nakakuha daw siya ng 12 barita ng gold bars. Napakayaman na niya siguro ngayon, ano? Parang may duda pa. Kung totoong mayaman yan, ba't nag-aastang magaling pa yan at nagko-comment pa dito sa YouTube? Binibigyan pa na tayo ng oras sa pagko-comment. Hee, Pilipino nga naman, ano? Halatang klaro na yung modus niya. Siguro yung tao nakakuha na yan, yung nagmamayabang na nakakuha na siya, siguro isa siya sa taong napusasan na. Kasi isa siya sa mga taong bugos dito sa Mindanao na nagbibinta ng peking ginto. Kawawa mo naman, boss. Kawawang kawawa mo naman, idol. Nahuli ka tuloy. Dinamay mo pa yung idol mong si Sniper. Dinamay mo pa yung idol mo. Huwag ganun. Huwag ganun. Gising-gising din pag may time. Baka sa kakakomment mo eh, hindi mo na nalalaman na nagtatae ka na pala. Ata kasi yung comment mo. Baka ito din yung lugar mo na pinuntahan ko. Baka nakalimutan mo, dito ako sa Balingoan. Kala ko tanaw dito yung dagat, di pala. Yung comment ng mga nakakuha ng 12 gold bars pala yung tanaw ko dito. Di kasi ako tumitingin na sa paligid. Nandito ako sa comment section ng YouTube ko. Ay, hindi ko tanaw yung dagat dito. Marami kasi mga damo. Kala ko kitang-kita ko isla dito ng Camiguin. Baka di mo gusto tanungin kung magkano yung binayad sa akin dito. Actually, hindi ako humingi ng bayad, ah.
Kusa sila nagsabi, nagtanong kung ilan daw yung talent fee ko. Eh sabi ko, ano yung bahala mag-adjust. Kung nakita kong hindi kayo buraot at pareho tayo ng isip at utak, yung isip na utak ba, kagaya ng mga nag-comment, yung mga magaling, yung parang nangingialam, nagsabing 12 gold bars yung nakuha, pero yun pala, nangungupya ng mga paraan dito. Dito, himas bato muna tayo mga idol ah. So dito, natapos na ako naghimas bato dito. So dito, tapos ko na binasa yung tunay na may site ah. Himas bato ko lang to para pero hindi man ako mapakita sa basher ko. Kahit di sabihin ng basher ko. Tsak, kung tinitignan niyo yung video ko, salamat sa ambag mo. Dahil sa'yo, nagkaka-income ako ng additional. Sadyang napaka-bright mo. Napakatalino mo, tao. Yung hinahanap ko dito, yung magandang comment. Doon banda yung site na binasa ng unang naglikod o nagremap. Sayang lang eh, hindi ko mapapakita. Respeto lang daw. Sabi na may-ari ng lupa. Sinabi ko sa kanya, ba't rumirespeto ka pa, sir? Kahit nakakilala mo, hindi mo naman siya kaibigan. Ba't di na natin ipakita? Para din matauhan ba? Wala nang maibang madali pa. Sayang doble yung gamit ano. Talino o talino at isip. At kalaman. May kasamang gadget pa. Binibenta pa naman yung gadget niya. Ang tanong, effective ba? Effective na. Basa. Basa, remap. Basa at saka kasamang gadget, accurate niya. Ang tanong, accurate ba tunay na dyan talaga?
Sinasabi ko sa inyo, wag niyo patulan yung baka ino-offer na sa inyo yan. Yung 12 gold bars, delikado kayo yan. Lalong-lalo na pinapakita tapos sinasabi, hindi pa nabinta kasi natatakot na mabinta, baka embargohin ng agawin ng mga taga-gobyerno na lumang tugtugin na yan, lumang usapan na. Halatang bugos, halatang bato lang yon, ginawang gold bars. So, kailan pa kaya gigising? Baka isa siya dun sa na content natin na tatlong tao na pinasasan, baka kasama siya ron. Kung hindi man siya kasama sa nahuli, baka isa siya sa apat na nakatakbo. Kaya tatlo lang yung nahuli. Ay, buhay, kawawa naman. Tignan mo yung buhay niya. Mas lalo pang naghihirap kaysa sa atin. Kasi pinoproblema ko kung saan ako nagbibideo. Problema ko lang dito kung kailan ako sasahod sa YouTube ko. Sa line pa yon. Ay, kailan pa kaya titino tong taon to? Sinasabi may gold bars para pag may mag-comment, pag may kakagat, dadaliin din naman. Huwag kayong maniwala dito sa nag-comment. Di ko ito buburahin tong comment niya na may 12 gold bars siya. Para taas no siya, malay natin bukas. Sino yung mahuli sa amin ng pulis? Ako ba na nagko-content lang o siya ba na may gold bars? Baka agawin din sa'yo. Kung tunay na may gold bars ka, sigurado ka di kaya ta papatayin ng kasama mo. Uy, nag-aastang magaling din. Eh kung tunay ang gold bars mo, nakuha mo kaya yan sa matinong paraan? Baka nakuha mo yan sa mga matitinong paraan. Yung may mga pa-embargo-embargo ba? Yung may mga dinadaling pera, tinatawagan Koreano. Ginawang kasabwat yung mga matatandang tao, mga taga-bundok. Para sa huli, kakagat yung mga mayayaman at bibili sa kanila. Isip-isip din oy, utak-utak din.
Huwag masyadong magaling, idol. Baka mabulunan ka. Tumabi ka, magtabi ka ng tubig. Delikado niyan sa'yo. Baka di mo mapansin eh, nakalunok ka na pala ng bato. Batong ginto, kagaya na sinasabi mo. Eh, dito na nga lang yung video ko. Nakangangalay pag magsalita sa mga taong ganito. Ganitong klaseng utak ba? Mabuti pa yung putik. Pag tinitignan natin, talagang putik talaga iyong tao. 12 gold bars na utak nga, pero ang laman, metal naman, ay mahiya tayo sa balat natin. Pwe?